就是<分>。<分> nandito na po tayo ngayon sa ating channel. So, dito tayo ngayon sa Tandaya Hall. Ito po ay Barangay Nights. So, uh, huwag tantanan mga kaibigan. Huwag niyong kaligtaan na i-like, subscribe, and hit the bell. Bago tayo pupunta sa ating uh, kasayahan ngayon. Marami po tayong parapos ngayong gabi. So, mga kaibigan, uh, bago tayo pumunta doon, ang kainan muna para gusto. So, mamaya, sasabak tayo sa mga games or mga laro. Gusog tayo, ba? Diba? Tara, go, go lang mga kaibigan. Let's go, samahan niyo kami sa kasayahan. Ngayong gabi, mag-enjoy muna tayo. Okay? Pagosipa, Barangay. Cinco. Anong ngaran? Emily. Ayan. Shout out to our vlog. <laughs> barangay. Pagosipa. Thank yeah. you. हम भी चले गए ini na po lang po honorable is born sorry din po damo ka salamat po and number sa ticket po so mo itan po please right yan yung champion po the continuing again kuno ni my po na may makikita pa may mga mga tickets na please Ibutak na po nato. Ibutak check na din nato ba? Gusto na niya ibutak mo na kalimut ka lapat. Ang paghatag ni Ramos, paghatag ng paghulog ng box. Ibutak check kay Dino, wala kay Dino. Final na ini niya po. in a portable speaker. Ayan. Ayan, damang salamat, honorable. It's Aquino. Para na niin a Bluetooth speaker. Congratulations! The speaker. Ayan, damang salamat. Ayan, damang salamat. Ayan, damang salamat. Ayan, damang salamat. Good notes. May paparapon natin kan and marvel nessa twist. I am wonderful. Maraming salamat. Hoy. You recognize ug Leticia, wala pa kana to nila. Ayun. Tayo ako Oh yeah. thank <laughs> you Amen. o k y y e